Pinapasalamatan ko po si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List, ang Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat po.
Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora Mismo mula sa ating satellite office sa Caloocan City. Makakausap natin si Arnette Ferrer, limampu't isang taong gulang at labing limang taon na rin niyang iniinda umano ang sakit nito sa bato. Arnette, kumusta po ang inyong kalagayan ngayon?
Ito po, medyo nakaka-recover na rin po.
Good thing, ano? At uh, praise God dahil nakaka-recover na po kayo sa kabila po ng pinagdaanan po ninyo. May kasama po kayong dumulog dyan po sa aming satellite office, dyan po sa Caloocan.
Opo, si mister ko po.
Apo, sino po yung kasama nyo, ma'am?
Si mister ko po.
Ayon, si Mister. Yan ang tinatawag na in sickness and in health, laging kasama ang kanyang asawa. Ano po, Nay? Nay, ano po yung madalas mong nararamdamang sakit? Dala po nitong sakit nyo po sa bato, ano po yung madalas nyo pong nararamdaman?
Dati po medyo ano po, yung sumasakit po yung balakang, medyo nasusuka, nahihilo, ganun po, parating ano. Nasakit po ang ulo ko. Yun po yung lagi kong iniinda. Tapos pag yung ulo ko, medyo sumasakit po.
Opo, so, so yan po yung mga nararamdaman nyo pong sakit.
Bago po ako maoperahan.
Nay, sa fifteen years, sa loob po ng fifteen years, under medication ka naman po ba noong mga panahon na yon?
Ano po?
Sa loob po ng fifteen years na dinaramdam nyo po yung sakit na yan, dala-dala nyo po yung karamdaman, kayo po ba ay under medication din? Meron po ba kayong mga iniinom na gamot? Nag-undergo din po ba kayo ng mga laboratories?
Opo, nung dati pa po, nung ano po po, yung nalaman ko lang po na malaki na nung last year pa po. Last year na lang po. Nung unang pa-check up ko po, nung ano, maliit pa po siya. Tapos pag medication lang po, tapos sabi kala ko po natunaw na kasi medyo maliit pa. Tapos nung nagpa-check up na po ako, yun, malaki na po. Kaya diretso operation na po agad ako.
Sa kabila ng umiinom naman po kayo ng mga gamot, sinusunod nyo naman po yun ng payo ng doktor, pero lumaki at lumaki pa rin po itong sakit po ninyo sa bato.
Opo.
Sa ngayon, nanay, ano po yung pinakakailangan niyo po ngayon?
Bali, ang kailangan ko po yung ano po, yung may, may other operation pa po kasi ako, yung pag-alis po ng tube. Tapos, ano po, yung hospital bills po kasi po, kulang pa po kami dun sa ano eh, nung na-confine po ako. Na-admit po ako nung May three po hanggang May ten po.
Nasa magkano daw po yung balance billing niyo po sa hospital?
Meron pa po ako ng after po ng billing namin na umabot ng two hundred plus, may balance pa po akong forty-six thousand po eh.
So forty thousand, and maliban po dun ma'am sa sinasabi niyong forty thousand, meron pa ko yung pagdadaanan. So nasa magkano lahat-lahat po yun, ma'am?
Balance po namin is forty-six. So, bali ang inaano ko na lang po yung balance po namin. Tapos may other operation pa po kasi ako yung pag-alis po ng tube. Sabi po ng doktor, mga Mga twenty pa daw po eh.
twenty thousand. So ibig sabihin ma'am, more or less, nasa seventy thousand yung pinakakailangan nyo po.
Opo. Opo, mga ganun pa po.
Kanino or paano po nalaman ng Ako Bicol Party List ay tumutulong po, especially dyan po sa, dyan sa lugar nyo po, ma'am?
Nanggaling po kasi ako sa City Hall po, tapos nabanggit po sa akin ni ma'am doon na punta nga daw po ako dito dahil tumutulong daw po ang ako, Ako Bicol Party List.
Tama yung nilapitan mo dahil ang Ako Bicol Party List ay tumutulong po sa mga katulad nyo po na nangangailangan ng medical assistance.
Para sagutin po ang inyong pangangailangang medikal, nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Sir Rex, nababanggit po ni Nanay na almost seventy thousand po ang kanyang kakailanganin para mabayaran po yung dati niyang hospital bills at ito pong uh, pagdadaanan niya pong uh, procedure or uh, gamutan. So maaari po bang sagutin ng Ako Bicol Party List ang natitirang balanse ni Nanay sa ospital at ito pa pong eh, pinoproblema niya pong uh, bayarin para po sa kanyang gamutan?
Opo, nakita po natin yung ah, kanyang papeles kanina na i-forward po sa ating opisina. Wala naman pong problema yan. Approve na po ni Cong Zaldy at ng Ako Bicol Party List. Sasagutin na po ng Ako Bicol Party List ang hospital billing po niyang naiiwan.
Ayun! So, inapprove na kaagad ni Congressman Zaldy ito pong uh, hinaing ni Nanay Arnett para sa kanyang hospital bills at para sa kanyang gamutan. Ano pa po yung kailangan gawin po ni Nanay Arnett para tuluyan na pong matanggap niya itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List?
Ah, yes, ma'am. Ang gagawin na lang po ni Nanay Arnett ay ah, hihintayin lang po niya ang paglabas ng G L natin na manggagaling po yan sa D O H. Ilalabas po nila yan at tatawagan po siya ng ating coordinator dito sa ating opisina upang makuha niya yung G L at pwede niya nang dalhin sa N K T I yan or sa ospital para mabawasan na yung kanyang hospital bill doon.
Ano po yung dapat na ihanda ni Nanay Arnett na mga requirements upang matanggap na itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Actually po, si Nanay Arnett po ay nagpunta sa ating tanggapan sa People's Day po at uh, sigurado po yon nakapag-submit naman po si Nanay Arnett ng mga requirements niya. Mangyari lang po ay ah, abangan na lang niya yung G L na, na ilalabas sa kanya ng galing ng Ako Bicol Party List upang ah, madala niya na sa ospital. Wala na po siyang ah, kailangan dalhin do, ah, ibigay sa atin.
Ayun!
Ah, yun.
So, ang pinaka-importante nito, Sir Alvin, ay uh, yung kagustuhan ni Nanay Arnett na makakuha ng tulong sa Ako Bicol Party List. Ayun na, sinagot na ng Ako Bicol Party List at wala na siyang dapat pang alalahanin dahil sagot na ng Ako Bicol Party List ang uh, hospital bills at ang kanyang gamutan.
Tama po. Yes, ma'am.
Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Officer.
Maraming salamat po. Ma- Mabuhay po. Mabuhay po kayo dyan sa, po, sa Tabang Ora Mismo.
Napakinggan niyo po si Sir Alvin. Wala na daw po kayong kailangan problemahin dahil yung natitira nyo na hospital bill ay sagot na ng Ako Bicol. Babayaran na po yon sa paraan po ng guarantee letter. At yung iniinda nyo pa pong problema Para, pa, patungkol po sa inyong gamutan ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List.
Ay, maraming maraming salamat po.
Nanay Arnett, ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List?
Pinapasalamatan ko po si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List, ang Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat po.
Nay, kumusta yung pakiramdam niyo po ngayon? Okay na po ba?
May, ah, okay naman na po, nakaka-recover na po.
Ayon, at mas lalong makaka-recover ka niya, Nay, dahil wala na po kayong poproblemahin pa patungkol po sa inyong hospital bills at gamutan. Maraming salamat po sa inyo, Nanay Arnett, at ah, panalangin po namin ang inyong tuluyang kagalingan.
Ay, salamat po ng marami.